Ayun pala. Yari ka sa akin, kalbo. Nagpaabot ka pa sa akin ng tulog, ha? Kaya pala hindi nakapunta dun sa ano, sa gupitan na. Tulog ka pala dito, ha? Pre, ito na yung ano mo, yung sinigang mix para di ka hihigop ng ano, ng sabaw. So yan mga idol, magandang hapon sa inyo. Okay, papunta dito, kala Kalbo. Hindi pa, hindi pa kasi napunta dun sa kubo. Kanina ko pa kasi hinihintay doon. Ah, ano yun? Wala yung motor. Ano yun? Umalis kaya? Ah, ayun. Ayun pala yung motor. Doon pala pinarada. Kaya pala hindi ko nakita eh. Ah, ayun pala. Tulog. Yari ka sa akin, kalbo. Nagpaabot ka pa sa akin ng tulog, ha? Wala. Kaya pala hindi nakapunta dun sa ano, sa gupitan na. Tulog ka pala dito, ha? Ano kaya magandang ano dito gawin dito? Ano kaya ito? Ito, ano kaya ito? Ah, suka. Huwag na to. Iba na kasi kulay na to eh. Patignan doon sa loob. Kaya ito. Bukas. Ayun, bukas. Yari ka, ano. Nasa kaya yung mga lagay ng mga condiments na to nila. Ayun. Ayun. Ayun, toyo. Wag na, wag na. Ah, ito na lang. Ayun, yun, yun. Meron sinigang mix. Tawa-tawa, kalbo. Maulan yung panahon ngayon, no? Hindi ka na mag-ano. Hindi ka nahihigop ng sabaw na ano, sabaw. Kasi lalagyan na kita nito. Hindi ka. Hindi ka nahihigop ng masawang ano, yung sabaw mo. Paabot ka pa ng tulog sa akin, ha? Up, dahan-dahan lang. Up. Up, bukas pa. Ayaw mo sarap. Pwede na yan. Pre, pre, ito na yung ano mo, yung sinigang mix para di ka hihigop ng ano, ng sabaw. Up. Kla.
Pare, no? Pare, masarap ba? Hindi ka kasi, hindi ka kasi nung pumunta na sa, ano, sa gupitan eh. Ngayon, no, tino, pinakain na tuloy kita na sinigang mix. <laughs>